Diwata, sikat na sikat ka na. Anong feeling?
Nakakapagod. <laughs>
<laughs> Totoo?
Hindi kasi sabay-sabay, di ba? Yung tindahan, tapos yung mga ibang mga racket, tapos yung ibang mga ano pa, basta minsan kulang na ako sa tulog. Pero okay lang, kaya naman.
First endorsement mo ba to?
Wala, ito lang.
Ito, pero vape.
Oo.
Talagang nagve-vape ka?
Oo, nagbe-vape ako. Nag-yosi kasi ako, pero nung try ko to, mas okay.
Anong favorite mong flavor ba ang tawag yan o variant? Kasi madami yan, di ba?
Flavor, oo.
Iba't iba.
Bakit tayo wala?
Chocolate, tapos yung parang may banana, mga ganyan.
Ah, meron bang vape na pares ang lasa? Wala. <laughs> Magpagawa ka.
Hindi ko alam, wala pa akong natikman.
Di ba? Pares ang lasa.
Pares, wala pa. Pero pwede naman siguro pag pinasadyang ipagawa. <laughs>
Sabi mo first endorsement mo to, paano nangyari? Biglang may tumawag sa'yo?
Oo, kay ano, Madam Rosmar. Si Madam Rosmar ang
Ah, okay.
Kaibigan niya to.
oo, nakilala ko si Sir Eugene. So,
Oo. Sabi mo kaya ka nag-vape kasi dati nagyoyosi ka.
kahit naman ngayon, pero nagbe-vape na para mas less yung sigarilyo.
Oh,
Mas maganda pag-vape na lang.
May nicotine din ba yan?
Hindi ko lang alam. Wala siguro.
Kaps, wala bang nicotine yan?
meron. Pero hindi ganun ka katindi.
Meron ba? Kalala sa sigarilyo, oo.
Oo. Ah, ano napansin mong diferensya nung nag-vape, nung hinati mo na yung vape at pagyoyosi?
Kasi pag vape, maganda sa pakiramdam, mabango sa hininga. Pag sigarilyo, hindi.
Oo.
So, yun yung pinagkaiba nila. Tapos, hindi masyadong, ano, hindi masyadong matapang. Hindi matapang yung vape. Masarap sa ano, masarap. Mas masarap sa bunganga yung vape. Unless doon sa sigarilyo.
Hindi ba naapektuhan niya ng panlasa? Kasi syempre pag titikman mo yung mga niluluto, hindi, di ba, hindi naman.
Hindi naman. Hindi naman. Para sa akin kasi, iba naman kasi yung lasa ng sigarilyo, ibang lasa ng vape, iba naman yung lasa ng mga, hindi ka naman nawawalan ng panglasa. So, malalaman mo pa rin kung anong lasa ng kinakain.
Ah, ganon. Dati, ano, syempre dati may ibang brand ka, di ba? Ngayon, eto na syempre.
Oo.
Anong kaibahan
Ang kaibahan ng vape,
nitong brand na ine-endorse mo mismo? Shift. Shift, di ba?
oo, ang kaibahan nga ng vape kasi bukod sa mabango sa bunganga, parang maiwasan mo na yung sigarilyo na mabaho sa bunganga. So, yung pinagkaiba niya.
Oh, in general yon. Pero itong brand na to mismo, meron ba siyang kaibahan dun sa dati mong bine-vape?
Yes, yung lasa niya.
Ah, yung lasa niya mismo.
Yung lasa niya, oh, yung lasa. Kasi Pag mano-mano kasi yung sigarilyo na, sigarilyo talaga natin na literal na sigarilyo. So, kanya-kanyang lasa yun. May matapang, may mentol, mayroon ano. Ito, isa lang ang lasa niya, ang tapang, pero panglasa lang. May, yung mga flavor lang ang disposable to.
Disposable ba yan?
Yung mga flavor lang yung mga pinagkaiba niyan. Mas masarap talaga. Depende yan sa'yo kung anong gusto mong flavor.
Nakakailang ganyan ka sa isang linggo?
Actually, sa isang ito, siguro naubos ko to ng 2 days.
Magastos yan.
Ha? Totoo?
2 days or abot ba to ng 1 week sa akin? Hindi siguro to ganito kaliit. Kasi hindi naman ako malakas din mag-yosi, hindi rin ako malakas mag-vape. Halimbawa, katatapos ko lang kumain or gusto ko magkape, mas masarap mag-yosi-yosi. Ganun lang naman ako, hindi yung talagang super yosi talaga na buong maghapon to the max, oo. Pero kasi ganun ako naman yung tipo na hindi ganun. Yung halimbawa lang, nakaramdam ako ng panglasa na kakaiba, natabangan ako, magbi-vape ako or mag-yosi ako. So nawawala siya. At saka minsan pag parang stress reliever, yung parang boring na boring ka, gusto mo yung mayroon kang ginaganon. So nakakawala din siya ng ano, para sa akin lang, sarili kong pananaw.
Ikaw ba yung tipo na, may kilala kasi ako nagve-vape na pag bumibili siya, lima agad para iba-iba yung flavor, para hindi siya nagsasawa. Ganun ka din ba?
Pag marami akong vape, ako kasi isa lang eh. Kasi hinintay ko muna maubos yung isa or else kung ayaw ko ng lasa nito, bibili pa ako ng isa para salitan sila. So ganun, hindi yung lima kaagad binibili ko. So hindi ako ganun.
So pag sinubukan mo, medyo hindi mo type, bili ka ng isa pa.
Pila ako ng iba. Oh. Kasi di ba, maraming flavor si vape. Depende kasi sa atin kung ano gusto natin panglasa.
May bubble gum pa yan, di ba?
Oo, yan. Depende yan sa atin kung anong hiyang natin na panlasa yung hinahanap mo. So, ganun. Pero although na lahat naman masarap, kaya lang depende kasi sa tao yan kung anong gusto nilang flavor.
Aside sa nakilala ka dun sa business mo, tapos ngayon, nagsho-showbiz ka na din, di ba? Tapos may endorsement ka pa. Paano binago ng kasikatan yung buhay mo? At saka yung mga pangarap mo sa buhay?
Ang pinagkaiba kasi noon at saka ngayon, noon kasi di ba sinabi ko na to na kung hindi ko noon nabibili yung gusto kong bilihin, hindi ako nakakain ng tamang oras, ngayon nakakain na ako. So kung dati di ba umaasa ka lang, minsan isang linggo bago magkapera, hindi pa masyadong sapat yung pera mo. So ngayon naman iba dati.
Dati.
Ngayon nabibili ko na. Kung dati hindi ko kayang bumili ng iPhone 15, so ngayon kaya ko nang bumili.
Oh.
So ganun yung pinagkaiba.
Andyan ba yung iPhone 15?
Andiyan ba yung
So
Andyan ba yung iPhone 15?
iPhone 15?
yes, iPhone 15 bulletin.
Ah, <laughs> resibo! Resibo!
Di ba nga?
<laughs>
Hindi ko nadala ang resibo. <laughs>
Ano yung sunod mong, konti na lang, ano yung sunod mong dati mo nang pinapangarap na bibilin mo na?
Siguro yung bahay talaga na House and lot. May bahay ako pero ano lang siya, right? Hindi pa talaga siya totally ano. Gusto ko yung with title. Yun ang isa pa yung pangarap ko. Yung stable na talaga as in bahay ko na na hindi ka na papaalisin, mayroon ka na pinanghawakan na titulo.
Ano naman balak mo sa negosyo mo? Na super successful?
Ang plano ko talaga sa negosyo ko pa, i-expand ko lahat. I-expand ko pa yung Diwata Pares, iba't ibang lugar. Kasi katulad niyan, yung branch ko sa Pasay, yun, doon yung una. Bukas, magso-soft opening na kami sa branch ko sa Quezon City. Sa susunod doon, magtatayo pa ako ng halimbawa Parañaque, halimbawa Makati. Actually talaga yun ang mga plano ko.
Oy, gaano kalakas ang paresan mo? Sa isang araw, sa isang buwan?
Okay lang naman, marami naman din nakain kahit papaano.
Tumigil ka ng okay lang?
Okay lang.
Ang haba ng pila?
Okay lang naman siya, okay naman, may benta naman kahit papaano. Sapat.
Pero ano pakiramdam mo kapag tinatapatan, sinusubukan tapatan?
Okay lang. Kasi ako naman, healthy competition ako lumaban. Kung doon ko gusto kumain ng customer, wala naman problema. Ganun naman tayo mga Pinoy eh. Copy business yan eh. Kung ano yung in demand, kung ano yung alam nilang mas madali, mas mabenta, ginagaya talaga yan.
Pero ikaw ba sinusubukan mo yung competition? Tinitikman mo?
Hindi naman. Lalo nga ako nagsa-challenge eh, pagka ganyan. Lalo ko pang ginagalingan. Ano pa kaya ang kulang para, di ba? Mga ganon.
O, tatlong tanong na lang, balik usapang vape tayo. Ano yung masasabi mo na, kasi madami din naman na nag-aalangan mag-vape, ano? Kasi iniisip nga nila na baka addictive din, or baka hindi lang natin alam kung ano pa yung magiging masamang epekto. Anong masasabi mo tungkol sa ganun?
Ah, hindi. Kasi ako dati, di ba, smokers ako, sigarilyo ang gamit ko. Pero na-try ko na ako ng vape, maganda. Maganda talaga. Kasi unang-una, feeling ko, yun nga, yung confident ko sa kausap mo na pag nag-vape ka na hindi mababahuan unless na nagsigarilyo ka, di ba, lalo na humarap ka sa mga taong mga artista, social media, influencer.
Oo.
So, mas maganda mag-vape. Para sa akin ha, huwag kayong matakot, maganda mag-vape.
Oh. Oh. Second to last question ko, sino ang showbiz crush mo na ririgaluhan mo ng vape? At anong variant?
Actually, ano, hindi ko alam kung matutuwa dito sa Coco Martin pag binigyan ko siya dito.
O nga pala, no?
<laughs>
O, nagve-vape ba siya?
Nag-vape ba si Coco?
Di parang hindi nga eh. Kaya nga pag nandoon nga ako, kahit may vape ako, baka mamaya kasi maamoy niya, baka may masilan siya, kaya super ingat din ako, di ba? Kasi nagkakausap kami ng ganyan eh, sa atin eh. Kaya pag nandoon ako, hindi ako nag-use, hindi ako nag-vape. Pero siguro sa tanong mo, kung mayroon akong artista na bibigyan, siguro Coco Martin, hindi ko lang alam kung ano magiging reaction niya. <laughs>
Eh kasi katrabaho mo siya. Eh yung showbiz crush.
Ah?
Showbiz crush.
Showbiz crush?
Oo.
Siya na din.
Wow, crush mo pala si Coco?
Hindi na tayo lalayo kay Coco Martin na tayo, di ba? Sino ba naman ang hindi magkakasay Coco Martin?